Hello po, kamusta kayo? Ang maganda po pag-uusapan natin tungkol sa pap smear kasi po marami palang hindi nakakaalam kung ano ang pap smear at maraming natatakot. So yung mga questions po ay ibibigay sa atin ng ating consultant na napakaganda, si Miss Nicole.
<laughs> Okay naman, Doc.
Kamusta ka?
<laughs> So, first question, Doc, ano ba ang pap smear?
Ang pap smear po ay isa sa mga regular na ginagawang examination sa babae, including the breast and the vagina. Okay? Once a year or twice a year, dapat po ang babae na meron ng experience, no? Ibig sabihin meron ng sexual contact, hanggang sa siya ay mag-menopause, ay nagpapapap smear.
Bakit, Doc, need magpa-pap smear?
Okay, maganda yan. Kasi, doon natin nalalaman kung ang babae ay number one, merong infection, merong inflammation. At ang pinaka-importante kung ang reason bakit may pap smear ay para malaman natin kung meron na siyang mga signs ng cervical cancer.
Oh. So, Doc, kasi maraming girls ang natatakot magpa-pap smear, hindi ba siya masakit?
Hindi. Actually, pag properly done by the examiner, hindi dapat masakit ang pap smear. Okay? So, kasi natatakot sila doon sa ginagamit na instrument.
Kasi binubuka siya eh.
Yung binubuka yon, ito meron tayong sample dito. Ito po yung speculum.
Okay.
Okay? Gusto mo malaman ng kung paano <laughs> ginagamit to. Ito po, Kung ito po yung puwerta, yung ibaba po ng vaginal canal, dapat pinaparelax muna, dinidiinan yan.
Sige nga, Doc, paano?
Okay? Para pag madiin na yan, relax na. At saka palang ipapasok ng pagganito, tsaka pag ganon, tsaka pa lang siya ibubuka.
Pagilid Yan. Okay. So, hindi naman po siya binubuka ng sobra.
Hindi, kung hanggat makita lang namin yung cervix, no? Okay na.
Okay.
Okay? Pagkatapos niyan, pag nabuka na siya, gagamitan na siya ng either brush or ng cotton. Tapos kukunin na ganon, una sa cervix muna, pagkatapos sa vaginal wall naman. Okay? Ang idea is, kumukuha ka nung balat na natatanggal sa cervix o kaya sa vagina. Tapos, pinapadala namin sa laboratory, titignan kung meron bang O infection or meron bang abnormal cells, no?
Infection.
Kasi number one, yung mga cancer, hindi naman agad nagsisimula cancer agad eh. Nagbabago muna yung balat.
Okay.
Kaya ganon. So, pag nakita, Depende sa basa ng pathologist, no? Doon kami nagbe-base ng treatment.
Ah, Okay.
Okay.
So, hindi lang, Doc, mga bagong panganak ang nagpapapap smear.
Hindi.
Lahat, as in kahit dalaga pa.
Yeah, kahit dalaga pa, kapag ikaw ay meron ng sexual experience, dapat nagpapapap smear ka na kasi yun yung mga source of infection, no? Lalo na yung mga STD, no? Sexually transmitted diseases, tsaka iba pang infection, no? Kagaya ng, kasi minsan nagkakaroon ka ng irritation sa napkin mo, sa sabon mo, feminine wash mo. So, minsan pumapasok yun sa loob ng puwerta. Okay, so, yun po yung dapat natin tandaan. Huwag po kayong matakot sa pap smear kasi if properly done, hindi dapat siya masakit. In fact, sa clinic nga, minsan tapos na, hindi pa nila alam eh.
<laughs>
Natapos na pala, mag-uumpisa pa lang. Kala nila mag-uumpisa pa lang. Okay?
Oh. Pakita mo, Doc, yung mga sizes para hindi sila matakot.
Ah, okay. Oo. Kung naman, hindi naman masyadong malaki ang puwerta, <laughs> meron naman pong small. Okay? Meron ding medium. Okay? At meron ding, siyempre, large.
Large.
Okay? So, depende po yan sa decision ng examiner kung anong klase. No? So, wag po kayong matakot kasi hindi naman talaga siya masakit eh. Okay, naiisip lang, okay, nakukwento, masakit kasi, ang reason is, hindi kasi kayo relax. Tsaka umpisa lang, pagdating nyo pa lang sa office, alam nyo masakit, kaya pag ginawa, masakit talaga.
Yeah, kasi nag-overthink na eh.
So, minsan nauulit ang pap smear.
Every kailan ba yan, Doc? Ang pap smear?
Oh, Normally, dapat 6 months eh. Okay?
Okay, 6 months.
Or once a year or kung hindi busy, twice a year. Pero kung merong ginagamot na sakit, mo, nakita ngayon, pinap smear, may infection, usually, yung mga OB, pinapaulit yung pap smear after ng treatment.
Okay.
Siyempre, let's say 7 days or 2 weeks, no, uulitin kung wala ng infection.
Oh, Okay.
Ganon. So, huwag kayong matakot, maganda ang pap smear. Dapat talaga lahat ng babae na nasa edad ng reproductive age hanggang sa menopause, ha, ay nagpapa-pap smear. Life-saving po yan kasi wag na natin intayin lumala bago tayo magpa-pap smear.
Oo nga. May symptoms ba lahat ng infections, Doc?
Well, number one, discharge. Yung discharge naman sa puwerta, sa vagina, sa kulay pa lang ng discharge at sa amoy, medyo meron na kaming idea kung ano klaseng infection.
Oh.
Okay, so minsan yung mga, sabi na, may white blood ako. Actually, hindi white blood yun eh.
Ano?
White mens ako, sasabihin nila. Actually, infection yung fungal.
Oh.
Yung iba naman ay amoy malansang isda, trichomonas yun.
Mga ganon. So, worse yung mga STD. Talagang iba na iba na talaga yung itsura at amoy.
So, parang pag STD, alam niyo na agad sa
Meron na kaming idea. So, para ma-confirm, siyempre, pinapadala natin sa pathologist through the pap smear nga.